Ayan no guys, oh. Ay, good morning. Nagkalat na naman yung mga manok ko guys, oh. Pang 3 days na ngayon na ano, na umaaraw. Kaya yung mga itlog, naglagay na naman ako sa incubator. Ayan, yung mga manok ko, oh. Gutom na gutom na. Magpapakain tayo ngayon guys. Pinalitan ko pala yung ano nila guys, pagkain nila, oh, ganito. Ay, iba pala yung sako nito. Pero Gallimax. Gallimax ito guys. Iba sa sarimanok na ginagamit ko dati. Gallimax Chicken Layer. Sige na, pasok na tayo. Pasok mga suki. Pasok mga suki. Pasok. Yan oh. Pasok. Alam nilang kakain na sila guys. Kaya papasok na sila. Oy, pasok na kayo. Kalat na sila oh. Yan ang free range talaga. Lumabas na sa kulungan. Ay nako. Bagal-bagal nyo. Bahala kayo dyan. Sa labas wala kayong makain. Excuse me. <laughs> Ayun yung matapang na turkey ko. Kalalagay ko lang kahapon ito guys, oh. May ano yan, may probiotic yan na vitamins. Puno pa. Pero marumi na, papalitan ko na lang. <clears throat> <clears throat> Yan ang mga first generation na brown dekalb. Yan yung puro. Purong-puro pa to guys. Galing sa brown dekalb factory. Hatchery. Hindi pala factory. Hatchery. Brown dekalb Hatchery sa Bulacan. Diyan galing yung mga aking mga manok. 2 years na yung iba noong March. Ay hindi. 1 year. 1 year lang pala nila noong March. Magto 2 years sila next March. Yung iba. Yung iba naman is December 2019 sila guys. So bale bago pa lang sila. 1 year pa lang din sila ngayon. Magwa 1 year sa December. <clears throat> Hindi kasi hindi parehas yung ano nila pagkakuha sa kanila. Hindi mag-batch. <clears throat> Ayan mga rooster ko guys, ano ko na yan. Pa-hatch ko na yan. Bale second generation na po yan. Yan oh. <clears throat> Yung father nila binili ko sa kabilang farm noon. Tapos naisipan ko magpa-breed. So ayan, dumami na sila. Marami pa ako doon sa isang kulungan. Mga 20 pa yon na second generation. <clears throat> Bale itong breeder ko is 35. 35 na hens. Ay, puno na. 35 yan. Tapos apat na rooster. Pero malapit na rin pwedeng ilipat dito yung tatlo ko na rooster doon. Kaya siguro minsan konti lang yung napapahatch ko na itlog kasi baka hindi nga ano, hindi magkasya yung ratio ng rooster to hen. Baka hindi fertile, guys. Silipin natin yung ano guys, yung incubator ko. Kalalagay ko lang kahapon sa mga itlog na bago. <clears throat> Dito siya. Ayan. Ayan. 50 lang yung nilagay ko guys. Yan o, sa taas. Eto, wala na to. Sa baba. Lampas na ng one month yan. Pero tinutuloy-tuloy ko kasi naantay ko yung itlog ng gansa guys. Hindi ko alam kung ilang days yan, kaya tutuloy ko lang hanggang sa maubos ang kuryente. <laughs> Ito naman, ang aking mga 1 week old na sisiw. Ano lang sila guys, pipito. Out of 50. Yan, tingnan nyo. Nung umulan-ulan, pito lang sila. Silipin natin. Ayan. Oh. Puro brown lahat. Magiging brown yan guys. Matatakutin. May ilap. Punta tayo sa isang kulungan guys. Ayan na yung mga gutom na gutom na aking mga manok. Mamamatay ka na dyan. Di ka pa umalis dyan. Nagbigti ka na, boy. Saglit na. Bakit mo kasi nilusot yung ulo mo? Ay nako. Hindi ka marunong mag-atras. Hilain mo, hilain mo. Tusok ka eh. Muntik nang mamatay guys. Gutom na gutom, nilabas niya yung ulo niya dun sa net. Ay, ganyan. Yun yung maganda sa starter na feeds. Kasi buo na guys, pellet na siya. Ayan, kahit matapon mo, madali lang nilang pulutin. Ito yung sinasabi kong 19. Pero hindi pare-parehas yung batch nito guys. Tatlong batch din to. 4 months, 5 months na yung malalaki siguro. 5 months taka 3 months na ito. Sunod-sunod din sila. <clears throat> Kaya lang hindi pare-parehas ang kulay. May black Australorp mix, may white dekalb, may brown, may rear. Ayan talaga pag lumabas na yung mga pag second generation guys, yan, lalabas yung mga parents nila na nauna. The best talaga yung brown. Brown dekalb. Pero lahat naman ito guys, brown din ang itlog. Yung kulay lang sila magkakaiba. Parehas din sila mangingitlog ng 5 months.
<clears throat> Medyo matagal-tagal akong di nag-upload guys. Busy-busy po sa mga construction. At sa madami pang ano, pinapangarap na negosyo. Kakatayo lang kasi yung ano ko guys, Coco Lumber bodega ko, store ko. Galing pa ng Quezon Province na Coco Lumber. Yan, kasi simula ko lang kasi. Kaya minsan hindi ako nakakapag-upload talaga. <clears throat> Pero dito pa rin ako sa araw-araw sa aking mga manok. Umaga at hapon, nandito pa rin ako sa kanila. Sabado ng umaga lang ako hindi nakakapakain. Si Mother Dear nagpapakain. Kasi sa ibang bahay kami pumupunta eh. Okay guys, sige guys. Mag-i-instruct na naman ng mga magko-construction, papasok sa construction. Sige, salamat.